Bili tayong kebab mga kachuchu. Kebab dito sa Japan, masarap. Tara! Kebab! Yan, masarap yan.
Order na ako.
Oh, iyo.
Ito, wrap set hitotsu kudasai.
Set. Yasui. Mura-mura.
ソースは、えっと、甘いなら、甘口で、多めでお願いします。
Padagdagan, kuya. <laughs> Ayan. Itong kebab ng Japan. So, yan ang binili namin mga kachuchu, wrap set. So, ano, one thousand yen, may kasama na siyang Coke at saka, ano, French fries. Ayan. Thank you.
Thank you. PayPay で。
Pepe. Kaya tingnan natin mga kachuchu. Ayan, cola.
例えば、あの、一人じゅっこあったと。
Oh, French fries. Ayan. At syempre, ang gusto namin kainin ni Missus Kebab. Ayan. Oh, ito. Ito. Ay, kagat na. Mm. Mm. Sarap. Mm.
Ang kulit lang talaga.
Mm.
みんな、パパでもポテト。ママ、ママ。なんでにこい
Mm.
Momo, ito yung tubig niyo. Mama.
Pwede na. Pwede na sa one thousand yen.